Salamat sa inyong pagbisita sa Kuwento sa Dilim, isang mundo kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng lihim, hiwaga, at misteryo. Halina at samahan kami sa paglakbay sa mundong nakatago sa dilim. Magandang gabi. Ibabahagi ko sa inyo ang mga kwento ng kababalaghan, misteryo at takot na bumabalot sa ating bayan. Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakakilalang alamat ng Pilipinas. Isang pangalan na halos lahat ng Pilipino ay narinig na. Siya ang diwata daw ng kalikasan, ang tagapangalaga ng bundok. Pero sa likod ng alamat na puno ng pag-ibig at ganda, nagtatago rin ang mga kwento ng kababalaghan, pagkawala at lagim. Ang ating paksa ngayong gabi, ang misteryo ni Maria Makiling. Handa ka na ba? Simulan na natin ang kwento. Sa probinsya ng Laguna at mga kalapit bayan, nakatayo ang isang bundok na punong-puno ng hiwaga, ang Mount Makiling. Maraming taong umaakyat dito para makita ang kagandahan ng kalikasan. Maraming halaman, hayop, at tanawin ang makikita sa bundok na ito. Ngunit sa kabila ng ganda nito, may mga taong naniniwala na may tinatagong lihim ang bundok. At sa gitna ng lahat ng mga kwento, isang pangalan ang laging nababanggit, Maria Makiling, ang mga bersyon ng alamat. Sabi ng matatanda, si Maria ay isang magandang diwata. Mahaba ang buhok, maputi ang balat, at laging nakasuot ng puting bestida. Pero maraming bersyon ang kanyang kwento. Unang bersyon, anak ng diyosa at tao. Sinasabi na siya ay anak ng isang diyosa at isang mortal na lalaki. Dahil dito, siya ay may kapangyarihan ng kalikasan, ngunit nananatiling may pusong tao. Pangalawang bersyon, ang inibig pero iniwan. May mga nagsasabing si Maria ay nahulog ang loob sa isang mortal.
Ngunit ang lalaking ito ay niloko siya. Dahil sa sakit at galit, siya daw ay naglaho at nanirahan mag-isa sa bundok. At simula noon ay naging tagapangalaga ng kalikasan. Pangatlong bersyon, ang nawawalang diwata. Sa ibang bersyon, si Maria ay nawawala sa mga tao at nagpapakita lamang kapag may banta sa bundok. Isang multo o nilalang na walang hanggan, nakatali sa lugar. Mga nawawalang tao, maraming kwento ng mga taong biglang nawawala sa bundok. Mga mountaineer, estudyante, o kahit mga mangangahoy. Kwento ng tatlong estudyante. Sabi ng mga taga-Laguna, tatlong estudyante daw ang umakyat para sa kanilang proyekto. Habang naglalakad sila, may nakita silang babae sa malayo. Mahaba ang buhok, nakaputi at nakatayo lang. Akala nila isa ring hiker. Pero nang lumapit sila, bigla itong naglaho. Isa sa kanila ang tumakbo para sundan ang babae. Pero pagkatapos noon, hindi na siya muling nakabalik. Hanggang ngayon, hindi pa din daw siya natatagpuan o ang katawan niya. Kwento ng mangangahoy. Isang mangangahoy naman ang pumunta sa bundok para magputol ng kahoy. Nakakita siya ng isang magandang babae na may hawak na bulaklak. Ngumiti daw ito at niyaya siyang sumama. Mula noon, hindi na siya nakita pang muli. Ang sabi ng mga matatanda, nagalit si Maria dahil sinira niya ang mga puno. Mga testimonya ng hiker. Maraming mountaineer ang nagbahagi ng kakaibang karanasan. May isang grupo daw na nakakita ng apoy sa gitna ng gubat. Paglapit nila, wala namang apoy. Isang babaeng nakaputi lang ang nandoon. At nang lumapit sila, nawala ang babae na parang bula. May hiker na nawala ng malay. Pagkagising niya, nasa ibang parte na siya ng bundok na hindi niya alam paano napuntahan. Ang sabi niya, may narinig siyang tinig ng babae na tinatawag ang pangalan niya.
May isang mountaineer ang nagsabi na habang natutulog sila sa campsite, nakarinig sila ng yapak sa paligid. Nang sumilip sila, may babaeng nakatayo lang sa gilid ng kanilang tent. Mga pamahiin at babala. Bago umakyat ng bundok, may mga paniniwala ang matatanda. Huwag magsalita ng masama habang nasa gubat. Huwag tumawa ng malakas dahil baka may ibang makinig. Magpaalam muna bago pumutol ng halaman o kumuha ng prutas. Huwag mag-iiwan ng basura dahil maaaring magalit ang tagapagbantay ng bundok. Sinasabi rin na kung makakakita ka ng babae na nakaputi, huwag mo nang lapitan dahil baka hindi siya tao, diyosa o nilalang. Hanggang ngayon, hati ang paniniwala ng mga tao. May mga naniniwala na si Maria ay mapagkalingang diwata, ang protektor ng bundok at ng kalikasan. Pero may iba na kumbinsido na siya ay isang mapanlinlang na espiritu, isa raw siyang nilalang na kumukuha ng tao para manatiling kasama sa bundok. May ilan pang nagsasabing baka isa siyang babae na nasawi noon, iniwan ng minamahal, at ngayon ay nananatiling kaluluwa na nakatali sa bundok. Isipin mo na lang, ikaw ay naglalakad mag-isa sa gitna ng kagubatan ng Makiling. Tahimik ang paligid. Ang naririnig mo lang ay huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa mga dahon. Bigla, may maririnig kang tunog ng mga yapak. Dahan-dahang papalapit. Paglingon mo, wala namang tao. Nagpatuloy ka sa paglalakad, pero sa gilid ng iyong mata, may nakita kang babae. Nakaputi. Mahaba ang buhok. Nakatitig lang sa'yo mula sa malayo. Kumurap ka at nawala siya. Pero habang tumatagal, ramdam mo, may sumusunod sa'yo. At bago ka pa makatakbo, may maririnig kang malamig na boses sa iyong tenga. Bakit ka nandito? Refleksyon.
Hanggang ngayon, nananatiling misteryo si Maria Makiling. Tagapangalaga ba talaga siya ng kalikasan? O isang nilalang na bumabalot sa bundok ng hiwaga at takot? Para sa iba, siya ay diwata. Sa iba naman ay isa siyang multo o masamang espiritu. Ngunit, ang tanong, kung sakaling ikaw mismo ang makakasalubong sa kanya, ano ang gagawin mo? At tandaan, kapag nasa gitna ka ng bundok ng Mount Makiling at may narinig kang bumubulong sa dilim, huwag ka nang lilingon. At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung inyong nagustuhan ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim. I like ang video na ito, i-ring ang notification bell at i-share sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Tandaan, sa bawat sulok ng dilim, may kwentong naghihintay. Hanggang sa muli nating pagkikita.